Our rainy Thursday, mga kabrigada, and syempre sa inyo na Brigada Gab and Brigada Up. Pero syempre kahit umuulan, for the lakad-lakad tayo kanina at naghanap-hanap tayo ng ating mga mai-interview, no? And for the go-go lang naman sila. Buti nga ngayon medyo clear na yung sky dito sa ano, no, Barangay South Cembo, na actually nasa boundary tayo ng Pitogo and Barangay South Cembo. At ngayon naman medyo okay na, hindi naman umaambon dito at medyo maliwanag na. At actually, ang isa pa sa nagpaliwanag dito is yung mga kasama natin sa likuran, no? And super accommodating talaga nila mula kanina. Pero syempre, baka mamaya mag-for the chismis-chismis ako. Eh, ipasok na natin kung ano nga ba yung mga naging sagot ng ating mga na-interview kanina dito dun sa ating katanungan na pabor ba sila na ipitin muna yung sahod nitong mga kapulisan, no, na meron pang pending na kaso. At eto naman yung kanilang kasagutan.
Depende na lang siguro. Depende na lang po siguro sa mga official lang din kung ano yung magiging desisyon nila.
Sigurong ipitin kasi dinidinig pa yung kaso po nila. Kaya antayin natin yung kuwan ng kaso nila. Kumbaga yung desisyon ng korte.
Eh, pabor ako talagang wala muna sahod sila dahil may kaso sila eh. Dahil para di pamarisan ng mga ibang mga pulis na iba.
Siyempre, mayroon silang kasalanan sa gobyerno. Kaya dapat di sila sahuran.
Tama pag gano'n. Kasi ano na lang ang kanilang isusuporta sa pamilya pag hindi nila pasasahudin. Eh siyempre kung may mga pamilya din naman yung mga pulis na yan, at saka hindi naman lahat siguro naman eh gumagawa ng hindi maganda, madadamay naman yung iba. Kumbaga hindi tayo pabor sa ganong bagay. Madadamay yung mga gumagawa naman ng tama. Kung tutuusin, mas okay sana kung imbestigahan na lang para hindi lahat ay magkaroon ng sakripisyo. Bawat isa kasi may pamilya, madadamay naman yung iba.
Ayan na nga, Brigada Gab and Brigada Abner, no? Meron na nga mga bumibili dito. Ayan, si nanay, bumili siya ng rice. At pero syempre, no, nakikita niyo naman ang pinakabata at pinakagwapo nating interviewee today, no? Si Tatay Eduardo. Ayan. Hello daw po, Tay. Good morning po.
Good morning, Tatay!
Good morning po sa lahat na nakikinig ng Brigada.
Yan.
Bale, si Tatay actually, nagtitinda siya dito ng marami mga products niya, no? Meron siya mga crackers, meron siya mga peanut butter, saging, kanin. Actually, si Sir, nagtitinda pa siya ng mga newspaper. As well as dito mga kakanin.
Baka naman may pasalubong ka pa ha, wag na.
Yes. Mga nakakaya naman sa inyo eh.
Nakakaya naman sa'yo ha, baka magpasalubong ka pa dito.
Sorry. <laughs> Alam niyo na mamaya kapag ka medyo nangangamoy sa newsroom ng mga tinatinapay dito at mga fish cracker at suka. Kasalanan ko yon. <laughs> Kasalanan ko yun. At ayun na nga, no, si Sir ay tatanungin na natin. Ayan, for the kaway-kaway dito si Sir. Ayan, isa siya sa mga supportive friends ni Tatay Eduardo.
Eh, kanina pa yan eh. Oh. Kanina pa yan, parang gusto magsalita.
Yeah. <laughs> At ito, oo nga po, mamaya sabi niya nga po, kung pwede daw po ay makikibati rin siya.
<laughs>
Kaya
Ay.
Sige, pwede.
tatanungin na natin si Tatay Eduardo ngayon.
Mm.
Ayan, sir, i-ask lang po namin yung question namin today na kung kayo po ba, pabor po ba kayo na ipitin muna daw po yung sahod na itong mga kapulisan na meron pong pending na kaso?
Oo, pwede, pabor po ako. Kasi hanggat hindi nila na absuelto sila sa kaso, dapat talaga ipitin nila na yung buong sweldo nila. Pabor po ako doon.
Ayan. So, bali si sir is pabor. Actually, yung mga nakuha natin kanina is hiwa-hiwa, parang hati. Merong iba na nagsasabi na pabor daw sila dahil para hindi na nga gayahin ng mga iba pang mga kapulisan.
Oo.
Samantala yung iba, ang worry nila kung sakali daw iipitin, kawawa naman daw yung mga ano, kumbaga mga kapamilya nito na mismong umaasa doon sa mismong sweldo ng kanilang, kunyari, padre de pamilya na kapulisan na nasangkot, ganyan. And syempre ngayon, no, dahil sabi ni sir kanina, may mga gusto rin daw siyang batiin. Eh, pagbabatiin na natin siya. Ayan, sir, baka may gusto po kayong batiin, mga kabrigada, kapamilya.
Mm.
Binabati ko po yung mga kamag-anak ko po sa Ilocos Sur, Santa Maria, mga kapatid ko po doon. Maraming salamat po.
Mm.
Ayan. So, hello daw sa mga kapatid at kapamilya ni sir. No, baka kayo po, meron po kayong gusto batiin.
Oy, anong pangalan nun? Oy, Brigadaan.
Ayun, sino po yan?
Ano mga pangalan nun ng mga relatives niya?
Yes po. Ayan po, ano daw po yung pangalan ng mga relatives niyo, sir?
Marites Batin po, Bayuka family, Pascua family.
Mm. Ayan.
So, sa mga relatives ni sir, no, for the hello, hello, and for the hi, hi. Kayo po ba, baka po may gusto po kayo batiin. Ayan, wala na daw gusto batiin. Umalis si sir eh. Sabi niya kanina may for the bati-bati daw siya.
Ang tagal mo raw eh. Tagal mo raw tawagin. Sabi, alis na nga ako.
<laughs> Sabi, alis na ako.
Kanina pa ako dito eh. Hindi ako pinapansin eh.
Ano ba yan? Ang haba naman ng chismis niya to eh.
Ayoko na.
Ayan na nga, no, Brigada Gami, Brigada Abner, baka lalo pang mapahaba ang chismis natin ngayon. Ay, ako'y magpa-for the babay na. For the babay! <laughs> Kaya naman, no, in the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Tira! Brigada!